Ako po si Michael. Che Michael Imnina. Na may tatlong put limang taong gulang. Nen, Suronda Sotsan imnida. Ang birthday ko po ay sa November 13, 1988. Che John Kobek, Palship Halnyun, Shibilwul, Shipsamil Imnina. Galing po ako sa Pilipinas. Jonen, Pilipineso, what's Hindi pa po ako kasal. Jonen, mihon im nida. Kasal na po ako. Jonen, kiyoron so Ang aming pamilya ay mayroong siyam na membro. Ori kajo ko, -ka. ahob yung im Ang aking magulang, at ang apat kong kuya, at ang dalawa kong ate, at ako. 보물님 하고 내해용 네 하고 도노나, 그레고 주입니다. 안녕하십니까? 만나서 반갑습니다. 제 이름은 마이클입니다. 저는 35살입니다. 제 생일은 1988년 11월 13일입니다. 저는 베네베네에서 왔습니다. 저는 미혼입니다. 오레 가족은... Aho biyong imnida. Pomunimago, neheyongago, tonona, korego, cho imnida. Yunun, yosim he ilhanan saramigo, tahajok, tagabul, harso isim nida. Kamsamnida. So, ganyan lang po kasimple yung pagpapakilala sa uh, skill test. So, bale, in ko lang po, uh, hindi ko na po masyadong dinamihan. Para sa ganun ay makaya po natin na sabihin po in 40 seconds. Kasi 40 seconds lang po yung introduction po dati sa amin. So, dipindi rin po yan sa magiging uh, skill test nyo po. Makikita naman po natin dun sa rules po nila. So, sana nakatulong po tayo sa inyo, Kachingo, at pakishare na rin po para sa ganun. Marami po makapanood at uh, magkaroon po sila ng guide. Maraming salamat. God bless. Good job. <laughs>